<laughs> Mabuti naman, Rose. Ang Pilipinas po ay maganda po ang kalagayan. At sabi nga po nila ay may marami pong bagong development po dito at meron po nga po na bagong panukala rito. Ang sabi po nila, yung pong singilan daw po sa mga sasakyan ay hindi na po per kilometro ang kanilang gagawin. Ang singilan po sa mga sasakyan ngayon po, ang singilan po nila ay 4 kilo po. Yan. Tama po ang inyong narinig. 4 kilo na po ang singilan sa mga bus, taxi, at saka mga ano. Ayan. Opo, dahil lugi daw po yung mga pedicab driver. Dahil kahit daw po mataba at doble, eh 10 piso rin ang pamasahe, eh lugi sila. Kaya yun po ang nagwewelga, yung mga pedicab driver. Kaya ngayon po, ang mga pasahero po ngayon, kinikilo na po sila. Hindi na po per kilometer. Ayan, ganyan po ngayon ang bagong trend sa kanilang singilan. Ayan. At meron pang isang ipinapasang batas ngayon po. At magkakaroon na raw po ng, para po wala na pong magtataksil na asawa o kaya girlfriend o boyfriend, eh, isa sa batas na raw po yung, pwede na raw po yung wife swapping, husband and wife swapping. Ayan. Pwede po kayong mag-swap ng boyfriend tsaka girlfriend. Halimbawa, si Nay at tsaka si Anino mag-boyfriend. Tapos si Stupida tsaka si Wise mag-boyfriend girlfriend. Type ni Wise si Anino, eh pwede silang mag-swap. Ibibigay ni Wise si Stupida kay Nay. Tapos si Anino tsaka si Wise, sila magsasama ngayon. Yun ang mag-hotel, di ba? So, kaya nga kung pwede lalaki sa lalaki, babae sa babae, o babae sa lalaki, or ayan, ganun po ang palitan. Basta yan po eh, isinabatas na po yung batas na yan. Husband and wife swapping, girlfriend and boyfriend swapping. Ayan. Okay. At nasaan po ba yung booter? At bibigyan ko lang po ng training ito. At Diyos ko. <laughs> Ang daming basura. Ayan, sige. Pwede rin. <laughs> Gusto mo, gawa tayo ng trend dito. Sunod-sunod. <laughs> Unahin natin si Nay. Sunod, <laughs> si Anino. Tapos sa likod ni Anino, si Bruha. <laughs> Okay, copy that po. Tag! Ayan. <laughs> Wala bang totoo rito? At, okay, thank you po sa iyo, Aga Q. At, okay, tag. Please type on po at ako po ibababa ng microphone. Sa mga gusto pong umawit, eh, mag-type 12 lang po at